Yan o, pamingwit ko. Nahuli ko dalawa, yan o. Yan, dito, dalawa. <clears throat> Okay, salamat. Ito. Oh.
Romeo. Romeo. Sarap yang gata.
Oh, hito.
Ayos, ah.
Kaya ko.
Grabe, ah. Nakakadalawa ka na, ah.
Dalawa. Dalawa na yan. Dalawa, nandun isa sa plastic.
Sarap niyan. Mga wild animal. Wild animal ba yan? <laughs> Wild ano?
Inaano ko ang tibo eh.
Oo. Mabangis yan. Lalagnatin ka dyan, no? Ah, pinuputol mo agad ng ano.
Tibo.
Anong ginagawa mong luto dyan sa mga hito?
Gata.
Gata, no?
Oo.
Daming sili.
Oo.
Tapang.
Ito, isa. Ito, dalawa. Dalawa na yan, mga ka-jamming.
Mga guys, dalawa na pala yan, guys. <laughs> Galing. Galing mo, Romeo. <laughs>
Ayan. Ano ngayon? Sabado. Sabado, ano ngayon eh? August 3, no?
August 3.
August 3, umaga. Mga menos 15 para alas 8. Okay, salamat.
Hop.
Ayan, tatlo.
Tatlong hito yan. Sa umaga lang yan. Ayan. Malaki isa.
Pinakilala yun. Sabi niya, kay Ate Bising, tita, ano,
Atres ngayon.
Alam niya naman, may anak din naman ako, eh, naasikaso. Kasi may sariling bahay.
Salamat.
Hindi ko alam yung kung nagsasama. Hindi rin alam ni Jerry. Hindi ko alam ang ano, kailan.
Salamat.